Magandang araw, guys. Ito na kami nakapag-drop off ni TMX sa Binangonan, guys. Binangonan, Rizal. Dito kami nakapag-drop off, guys. Ayan, oh. Yung ating background na I love Binangonan. Ayan, oh, I love Binangonan. Dito tayo nakapag-drop off, guys. Sa bayan ng Binangonan, Rizal. Ayan, guys. Kami napadpad ni TMX 155. Oh. Ang katuwang ko sa paghanap buhay. Ayan, oh. Barangay Batingan. Ayan, oh. I love Binangonan. Kaya salamat, guys. Dito tayo sa Binangonan, guys. Nakapag-drop off ng ating valued passengers. Kaya salamat, guys. Sa inyong panonood na naman sa ating pagra-ride. Si TMX 155, oh. Yan, katatapos lang umulan dito, guys. Katatapos lang umulan. Yan. Ayan, wala nang ulan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood na naman. Dito ako sa Binangonan nakapag-drop off ngayong umaga. Kaya thank you, Lord. Napakabuti po ninyo. Opo, sabi niyo po sa Jeremiah chapter 29 verse 11, yan po yung ating Bible verse. I have plan for you. I have plans for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Give you hope and future. Yan po ang ating Bible verse. Na tunay nga po na ang Panginoon, ang plano sa atin ay bibigyan tayo ng magandang buhay. Opo. Hindi tayo bibigyan ng mga kapagsubukan na hindi natin nakakaya. Bagkus ay tutulungan tayo pagdating ng kapagsubukan upang mapagtagumpayan tayo, mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok at bibigyan tayo ng pag-asa sa buhay. Ayan po. Yan yung I love Binangonan. Ayan o. Ayan, kaya salamat, guys. Okay, hanggang dito na lang. Bye, bye, bye. God bless everyone. Thank you for watching. Follow and share. Okay? Yan, si TMX. Hindi sumusuko sa takbuhan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood. Okay, bye, bye, bye. God bless everyone. Ayan po, yung ating background na I love Binangonan.
Okay. Thank you. Okay. I love Binangonan. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Bye, bye, bye.